Tila ayaw na nga magpaliwanag pa ni Mark Herras sa iniintrigang relasyon nila ng singer na si Jojo Mendrez matapos ang viral photos nito na magkasama at pagbigay niya ng bulaklak sa isang event. Umaabante sa chikahan si Romel Placente.
Bahala kayo sa gusto niyong isipin. Ito ang sagot ni Mark Herras nang tanungin kung ano ba talaga ang real score nila ng singer at businessman na si Jojo Mendrez. Hindi direktang sinagot ni Mark kung oo o hindi na may something sa kanila dahil ayon sa aktor, may nasasabi at nasasabi pa rin naman daw ang mga tao. Sinabi yan ni Mark sa eksklusibong panayam ng Marisol Academy dito sa DWAR Abante Radyo kung saan nilinaw din niya ang tungkol sa pagbibigay ng bulaklak kay Jojo sa isang press conference nito.
Just to be there and parang show my support kay Jojo, di ba? I mean, yeah, we started as parang sa trabaho, eventually naging close friends kami, nila Sir David, nila Jojo, di ba? So wala namang masama magbigay ng bulaklak.
No comment naman si Mark nang itanong ang tungkol sa umano'y letter para sa kanya na nahulog kung saan nakasulat na pinapatigil na raw siyang magsayaw sa gay bar at tinawag pa raw na bebe. Samantala, inilarawan ng aktor ang kanilang relasyon bilang close friends.
We have this very, very good relationship as friends at colleagues, di ba? So, yung mga nangyayari ngayon, yung mga nangyayari sa work namin, and eventually sa mga issues ngayon, kayo nang bahala mag-isip kung gusto niyo isipin. Basta we're not doing anything wrong, wala kami tinatapakan na tao, and we're just enjoying.
Pero aminado si Mark na hindi pa rin niya masabi kung ano ang kahinatnan basta't nag-enjoy lang sila ngayon.
Hanggang saan?
Oo, papunta.
Secret. Secret! <laughs> Di ko pa masabi.
Ah?
Ayoko naman sabihin na pwedeng hanggang dito lang or hanggang dun lang, di ba? So let's see. Let's see kung saan ko dadalhin kung saan kami dadalhin ng nangyayaring ito sa aming buhay.
Oo. Pero wala naman special something.
Special something.
Sa inyong dalawa.
Sa amin, parang wala pa naman, pero, diba? Eh, bahala kayo. Kayo mag-isip. Bahala, sabi ko nga sa inyo, kayong bahala mag-isip kung gusto niyo isipin. Basta kami, we're doing this and we're having fun.
Walang kasing init ang chika. Ako si Romel Placente, ang inyong paboritong hot talker ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.